The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Sorry po, Brad. Tatahimik na po kami. Brad?
Ito na, baka tanong natin kung nawalan siya. Pastor? Pastor, good morning. Pastor?
Ay,
Wala pa po si Pastor.
nawala. Nawala, nawala.
Oo. Calling the attention of passenger Jeff Eliscupidez.
Na. Please proceed.
Please proceed to gate number 74. Flight bound for Japan is about to take off. Once again, we are calling the attention of passenger Jeff Eliscupidez. Biyaheng langit, now na.
You're causing delay.
<laughs> Ito na! Pastor, good morning!
Okay.
Good morning!
Morning, Brad.
<laughs>
Morning, Brad. Good morning. Go ahead, Brad. We're listening.
Good morning, good morning, good morning. Mga happy Monday morning, Ted at Cha. Yan. Nagkaroon lang tayo ng glitches. Ayan. Medyo mga taga-GCash user talagang apektado eh. Kaya medyo apektado rin internet ko. <laughs>
Okay, Brad. Sige. So, welcome home, Brad.
Yes, Brad Ted, bumalik na po tayo at tayo magpatuloy na po. Batiin ko lang muna si Celso at Beth Lalo of Caloocan na nakita ko kahapon sa church. May katanungan dito, Brad Ted, na sasagutin ko lang kasi medyo controversial to. Hindi ko alam kung makaka-relate ka, Ted, pero si Cha makaka-relate dito. May nagtanong sa akin and marami na rin dahil pinromote natin yung pwedeng magtanong kung mabigyan ng linaw through the Word of God. Sabi dito, Cha, masama po bang bumili ng Labubu dolls? Eto, medyo controversial ngayon to pero I'll try to answer it in a biblical principle. Naging sikat nga po kasi nga tong manika na to, no? Collectibles po siya. May isang Belgian artist na gumawa na to based sa isang Nordic fairy tales. Okay? So kasama siya ng mga character ng mga monster series. So sumikat ng husto kasi nga po mga famous celebrities natin, local, may ilan nga international, like si Lisa of Blackpink, nakitaan na nagko-collect or hawak yung ganitong laruan. Sabi ng ilang vloggers, masama daw kasi sinisimbolo nga po itsura ng masamang creature, sharp teeth, matulis ang mga tenga, parang duwende. So, sinakyan naman ng iba, may mga evil practices daw and all. So, but then again, pinopromote po ito bilang manika, laruan, collectibles. May sinasabi po ba Biblia dyan? Ayan. Sabi sa unang Korinto 10:23, malaya akong gumawa ng anuman. Ngunit hindi lahat ng ito ay nakakabuti.
Malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi rin lahat ng ito'y nakakatulong. Sabi ni Apostol Pablo, everything is permissible. Pwede kong kainin ngayon itong hawak kong cellphone. <laughs> Okay? Wala namang pabawal sa akin dito. Akin naman to. But is it beneficial? Alam niyo mga kapatid, hindi lahat ng pwede ay dapat. Maraming bagay sa mundo pinapayagan, pero hindi ibig sabihin kapaki-pakinabang. Minsan po, we get too caught up in what we can do, kasi malaya tayo, nakalimutan natin, dapat ba natin gawin yan in the first place? May mga example lang ako rito, no? Indulge me lang, Brad Ted and Cha. Minsan di naman po kasalanan, nanonood kang telenovela, pero kung buong maghapon magdamag, wala kang ginawa kundi manood, hindi na siya beneficial. Kumakain kang junk food, paminsan-minsan, okay, pero kung yun na kinakain mo buong buhay mo, masama po yan. Kaya kapatid, sinasabi ni Paul, simple lang. Just because something is not a sin, hindi masama, hindi kasalanan, hindi rin ibig sabihin eh nakakabuti. So hindi lahat ng pinapahintulutan ng mundo ay magdudulot ng kabutihan sa atin. Minsan we focus too much sa question na, kasalanan ba to? Ang mas magandang tanong, mga kapatid, bago ka gumawa ng isang bagay, will this glorify God? Mag-glorify ba si Lord sa gagawin ko? Pangalawa, makakatulong ba to sa iba? Pangatlo, will this bring me closer to God? Isipin nyo lang po, kahit too much social media, hindi masama yan, pero pagka sobra-sobra na, nagdudulot na ng envy, comparison, negativity, masama yan. So, pasok na tayo sa tanong, sa pagbili ng Labubu, is this a good stewardship ng pera na pinahawak sa iyo ni Lord? Okay, hindi rin siya mura, Ted at Cha, may maabot minsan 6 figures for a small toy. So, ang tanong mo sa sarili mo, bago ka magdesisyon, beneficial ba to? Makakatulong ba to sa sitwasyon ko ngayon? Okay, kung sobra-sobra ka naman ng pera, go for it. Ang isa rin mo rin tanong, will this glorify my God? Paano ba ito makakatulong para si Lord mag-glorify sa pagbili ko na to? Kaya wala po akong right or wrong answer sa inyo sa pagbili na to. Masama ba siya o mabuti? I think it's a personal decision. Kasi nga po, ito bang pagbili ko na to, tama ba itong paghawak ng pera? Investment ba talaga siya? Baka in the next 6 months, bumaba na yung fund, nasayang yung pera mo. At pangatlo, yun nga po nakakalapit ba to sa relasyon mo sa Diyos? So, yun lang po yung dapat nating itanong ngayon dahil sabi nga sa unang Korinto 10:23, malaya akong gumagawa ng anuman, ngunit hindi lahat ng ito ay nakakabuti. Malaya akong gumawa ng anuman, ngunit hindi rin lahat ng ito ay nakakatulong. Hopefully nakatulong po ako sa inyo kahit sa konting pamamaraan. Alright? Tayo po'y magdasal. Lord, maraming salamat sa inyong Reminder sa amin na hindi lahat na pwedeng gawin ay dapat gawin. So Lord, tulungan niyo lang kami, Lord, ma-filter ito sa mga katanungan na makakatulong ba to sa paglakad ko sa iyo? Makakatulong ba to sa relasyon ko sa iyo? Tama ba tong paggamit ng limited resources ko sa pera, sa lakas, sa enerhiya? So Lord, tulungan niyo po kami mag-isip with discernment at tulungan niyo kami, Lord, mapalapit sa iyo sa lahat na aming ginagawa as you commanded us in everything you do, do it all for the glory of God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat po for keeping Brad Jeff safe sa kanya pong biyahe pabalik po sa amin. Lord, alagaan niyo po si Brad Jeff muli sa kanyang buong linggong ito na pagmimisyon. And Lord, we pray sa lahat po ngayon ng dinadaanan ng bagyong si Nika. Lord, alagaan niyo po ang aming mga kababayan. Keep them safe. Lord, at nawa po hindi na po ito mag-iwan pa ng malaking pinsala po sa mga lalawigan sa aming pong bayan sa Northern Luzon. Mahal na Panginoon, salamat po muli sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Kasalukuyan kasi tumatama ngayon, Brad, no? Si Nika diyan sa area ng Aurora, northern part, and dito po sa area ho ng Isabela.
Mhm. Mhm.
So ang ating pong panalangin para sa kanilang lahat. Okay, Brad, sige. So, we'll see you again tomorrow and thank you. Napakaganda ng iyong paliwanag at sa ating mga kababayan. Yan pong ating katanungan for tomorrow's What's on Your Mind. Brad?
Maraming salamat, Ted at Cha. Ito po yung DailyBrad, your daily dose of inspiration. God bless po.